Magandang araw mga boss! Kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, busy na naman nga tayo sa pag-aasikaso. Kanya-kanya na nga kaming mga ginagawa. Bali nagluluto na nga ako ng bread roll. Marami nga rin itong bread roll na niluluto ko. Hindi ko na nga nakuna ng video yung mga ginawa ko kanina dahil sa napuyat nga ako mga boss. Na-invite kasi ako sa birthday celebration. Alauna e medya nga ako ng madaling araw nag-umpisa sa pagluluto. Halos wala nga akong tulog. Hinatid kasi nila ako dito sa foodhaus mga alauna pasado na. Kahit puyat mga boss ay diretso pa rin sa pagluluto. Babawi na lang ako ng tulog mamaya. Dahil nga sa recess na ay nagsidatingan na itong mga estudyante. Mabilis nga maubos yung pansit namin. Alas nuwebe pa lang ay sold out na. Kaya yung mga naubusan ay macaroni soup na lang yung in-order.
Sawa na sir sawa.
At yung iba naman ay kumain na ng kanin. Yan nga po mga boss, bali tanghali na po.
Mabo.
Ito na nga yung mga customer namin, bali pa isa-isa nang dumarating.
Smile.
Bili na kasi sila ng mga pang-ulam nila. Ito nga si Noy ay naglalagay ng chili sauce sa kanyang siomay, pang-ulam daw niya ito.
Sili yun.
At dito naman sa loob ng kantin ay kumakain na yung mga suki namin. Perfect attendance nga sila dito simula nung nag-umpisa yung klase. Pagkatapos nga mananghalian dito ay natulog muna ako. Halos isang oras din akong natulog. Heto nga mga boss, dahil sa alas kwatro y medya na ng hapon, tapos na maglinis itong mga kasama ko kaya nagpapahinga na sila. Heto nga mga boss ang dahilan kung bakit akong napuyat. Ay syempre nakipag-birthday itong boss nyo. Shout out pala dito kay Gerald. Bali siya nga pala yung birthday celebrant natin. Sinundo niya nga ako kagabi kaya hindi ako nakatanggi. Ginising nga lang niya ako kasi nung pumunta siya sa amin ay tulog na ako. Ito pala yung mga kasama ko kagabi, si Nino, si Jasper at saka si Owen. Ito pala si Nino ay S K chairman dito sa Barangay Santa Ana. Napakasipag po nito at napaka-active na S K chairman dito sa kanilang barangay. Tawa nga kami ng tawa kasi may singit kami dito.
Oy! Oy! Minus! Oy! Oy!
Pasensya na pala kayo mga boss kung hindi nyo maintindihan. Abay ibang lahi kasi ito. Joke lang po. Bali hanggang dito na lang po mga boss. Maraming salamat po sa panunood. Ingat po kayo palagi.